Palaging ipaalala sa iyong sarili na ikaw ay pinagpala sa maraming paraan, huwag kalimutan magpasalamat sa itaas na siyang may likha ng lahat anumang bagay na ating nakamit. Ipagpasalamat natin sa Kanya dahil biniyayaan niya tayo kung anumang bagay meron sa atin ngayon. Patuloy lang tayong mangarap at magsumikap, lahat ng bagay na ating gugustuhin ay kanyang ibibigay sa kahit anumang oras. Huwag kang matakot na sumubok, lagi mong tatandaan na ang pagkatalo ay silbing aral sa mga karanasan mo at doon ka natututo. May mga umaalis man, pero mas marami ang dumarating, people come and go, ika nga nila, totoo nga naman pero pahahalagahan ko ito, kahit na may maganda o hindi maganda kang naidulot sa akin, mananaig pa rin ang kapatawaran at pagmamahal, salamat ng marami. Tama ang pagbangon mo kapag ika'y nadapa, mas tama lalo na ito kapag tinulungan mo ang kapwa mong bumangon sa mga pinagdadaanan nila. Lahat naman ng tao sa mundo ay nakakaranas ng iba't ibang pagsubok na kailangan nilang lampasan. Wala namang bagay sa mundo na madali mo lang makuha, lahat ng bagay sa mundo ay kailangan mo ring paghirapan bago mo ito makamit ng lubusan. Kung gusto mo siya ipaglaban mo, pero kung ayaw niya na sa'yo hayaan mo na at irespeto mga desisyon niya, gumawa ka na lang ng paraan para paikutin ang mundo mo na nag-iisa nang hindi siya kasama. Minsan may ibang dahilan kaya mo nasabi ang salitang pagod, siguro isa sa pinakamalaking rason ang salitang pagod ka na, siguro isa sa pinakamalaking rason ay ang malaking pagkakaiba ng ugali, sa kung anong trip, sa estado ng buhay, sa pananalita, sa mga galawan, sa pinapanood, sa kinakain. Ang dagok sa kinasasangkutan mo ay hindi dahilan para sumuko. Ang problema at pagsubok ay kakambal na ng ating buhay, hindi mo maiiwasan yon. Palagan mo at yon ang naaayon, desisyon mo kung ano ang nakakabuti sa bawat pagtawid mo sa problema at doon ka matututo.